Magandang umaga po sa inyong lahat. Kasalukuyan po kami ay nandirito sa Vietnam at pupunta po kami sa isang lugar na kung saan hindi namin alam. <laughs> Dahil kami po ay naimbitahan ng mga pastors dito, mga Vietnamese pastors. At dito sila yung nagtawag ng bus. At yan ang aming bishop. Nai-stress na sa aming mga kasama dahil hindi sila marunong makinig sa oras.
Ano yan? <laughs> Naka-live ka ba? Naka-live ka ba?
Hindi po tayo naka-live.
<laughs>
At makita po natin, napakarami yung motor dito sa Vietnam.
Ginawa na ako sa sinabi mo.
<laughs> Ayan. So, mamamasyal ho kami ngayon. Ay,
Nagbayad. Lahat kayo bayad eh. May record kayo sa akin.
Hindi ko lang alam kung mamamasyal. Pero alam ko mamamasyal kami.
Yung bank transfer.
Parang yung taga-Samar na naman yata ang mahuli ah.
Paso.
What the Rolex?
Pastor, excuse me po.
Why and four more?
Ah, malis na po kami. Punta, ay, hindi ko alam saan kami pupunta. Kita mo ang daming motor dito sa Vietnam, grabe. Eh, oh. Ang motor. Yan kasi yung pinakamadaling kuan din, transportation. Kasi marami rin sasakyan dito. Parang Maynila din kung mag-traffic, talagang napakatagal. Kaya yan.
Okay, I talk with the Puerto Rico last night. Yeah, and I will pay first for the hotel and bus. Okay, now and you write your name and the
Year of birth.
Year, but because it is required for security. Yeah. So they know and how many people, what their name. You can take picture and Take video.
On the park. Gandang park nila. Ayan.
For safety. For your safety.
Mayroong mga matanda, nag-exercise.
Because you were
Kasi malilim, maraming puno.
Break. Tayo po ay nasa daanan. Daan, nandito na. And I got, <laughs> ayan, tayo po ay nasa Saigon, formerly Saigon. This is Ho Chi Minh. Nandito po tayo sa Vietnam. At ito po ang daanan. Papunta kami na, ayan. Okay, so, ito ang karaniwang ano nila, mga tarpaulin. May kinalaman sa kanilang adhikain. Yan, nandiyan ang flag, nandiyan yung tao.
Yun, meron sila. Karaniwan sa mga bansa.
Alright, so makikita natin yung mga mall ng Vietnam. Yan. One of the mall of Vietnam. <laughs> Kaya lang hindi ko alam kung mall yan.
Hetong
Yan, tinitingnan nyo yung motor, ang dami aba. Panis ang Catbalogan sa mga motor dito. Sila halos magdikit-dikit na lang, pero nagbibigayan.
Grabe naman. Sana lang kanan. Ate, pangit. Pangit nga naman kung kanan ang gagamitin mo. Pangit. Malaswa. Yung ini-encourage nyo, premarital sex. Kaya may mga loafing. Kanaan. Kasalan.
Leader.
Communist leader.
In the world have some communist leader, famous communist leader like Lenin, you know?
Yeah, Lenin, yeah. Karl Marx, Lenin, Stalin, yeah.
Lenin, Stalin, Mao Zedong.
Karl Marx, yeah. Mao Zedong, yeah, from China.
Mao Zedong, and Ho Chi Minh.
Oh. Now, okay, very good. So we have a history right now and it's free. Your lecture is free. No, <laughs> you won't charge us. Dong. <laughs> No dollar. So, yes, so I'm very grateful. So, my question is, is South Vietnam or Ho Chi Minh is communist still now, or it is a democratic form of society? What do you think? What is the position of South Vietnam?
South Vietnam now?
Yeah. Before it was a freedom country, isn't it?
Yeah, before 1975 in Vietnam, South Vietnam is a freedom country.
Yeah, 1975.
But now, and the reunion is with the North.
Ah, they unite. Okay, yeah,
So now it's only one Vietnam. Yeah, Vietnam, yeah, the name is of Vietnam now and Socialist Republic of Vietnam.
Ah, Ah, like USSR before, Union Socialist, Soviet Socialist Republic. Yeah, the USSR.